Isang tanong na masakit pakinggan pero mas masakit tanggapin ng mga tinatamaan. Habang ang ilan ay tinuturing na bayani ang mga OFW, may mga pagkakataong sa mismong tahanan nila nararanasan ang pinakamatinding kirot. Hindi sa kamay ng dayuhan kundi sa sariling dugo't laman. Sa halip na yakapin, inaabuso. Sa halip na ingatan, sinasaktan, hindi lang pisikal kundi emosyonal at pinansyal. Paano nga ba nauuwi sa ganito? Bakit ang sakripisyo ay nauuwi sa pagsasamantala? Ito ang realidad na madalas na pag-usapan pero hindi kailangan bigyang pansin. Narito ang ilang pangunahing dahilan kung bakit ito nangyayari. Una, mali ang pananaw sa OFW bilang walking ATM. Maraming pamilya ang nag-aakalang dahil nasa abroad ang isang kaanak, mayaman na ito at obligadong tustusan lahat ng pangangailangan kahit hindi naman kailangan o kaya ng OFW. Halimbawa, tuwing sahod, inaasahang may padala agad. Kapag hindi nakapagpapadala, sinasabihang nakalimot o madamot. Pangalawa, labis na pag-asa o dependency. Kapag nasanay ang pamilya sa pera ng OFW, nawawalan na ng inisyatibo para kumayod din. Umaasa na lang palagi kaya kapag tumigil ang padala o humina ang kita, galit pa sila. Pangatlo, kawalan ng pagpapahalaga sa sakripisyo. Hindi nakikita ng ilan kung gaano kahirap ang buhay ng OFW. Malayo sa pamilya, pagod, minsan pa'y inaabuso rin sa trabaho, pero ang pamilya sa Pilipinas ay nagagalit kapag kulang ang padala o hindi nabibili ang gusto nila. Pang-apat, emotional manipulation o guilt tripping. May mga pamilyang marunong na magsamantala gamit ang damdamin. Pinaparamdam sa OFW na wala siyang kwenta kung hindi siya nagbibigay. Panglima, pagsasamantala o pananamantala. Minsan, ginagamit ang pangalan o sakripisyo ng OFW para sa sariling interes, pangungutang, paggamit ng padala para sa bisyo o pag-angkin sa mga pinundar. Panglima, kakulangan sa communication at boundaries. Kung walang malinaw na usapan sa pagitan ng OFW at pamilya tungkol sa pera, limitasyon at responsibilidad, madaling magkaroon ng misunderstanding at pagsasamantala sa huli. Lahat ng pamilya ay ganito, pero sa mga ganitong kaso, nasasaktan hindi lang ang katawan o bulsa ng OFW, pati puso at tiwala. Respeto at malasakit, hindi pang-aabuso mula sa mismong mga taong pinagsasakripisyuhan nila. Sa kabila ng lahat ng sakripisyo at pagtitiis ng mga OFW, hindi maikakaila na ang tunay na hamon ay nasa tahanan. Sa halip na maging tagapagtanggol at ilaw ng pamilya, may ilang pagkakataon na ang kanilang pinanggagalingan ng pag-asa ay nauuwi sa pang-aabuso at pagsasamantala.
Nawa'y maging paalala ito na ang tunay na tagumpay ay nasusukat sa pagmamahal at pagkalinga, hindi lamang sa padalang pera kundi pati na rin sa puso't pagkatao. Sana'y maging daan ang kamalayang ito upang muling magising ang bawat miyembro ng pamilya sa kahalagahan ng respeto at pasasalamat sa bawat OFW. Dahil sa huli, ang tunay na kayamanan ay nasusukat hindi sa materyal na bagay, kundi sa init ng tahanan at pagkakaisa ng pamilya.